Ah, Dasmag, Dasmag. Ah, Dasmag, Dasmag. Ah, yung mga nakatayo dyan. Dasmag. Ah, yung mga nakatayo dyan, nandito na yung sasakyan nyo.
Saan?
Dasma po.
Ano biyahe niya, kuya?
Dasma.
Dasma?
Opo.
Ah, buti meron.
Magkakasunod kami. Ayan po, nasa likuran ko.
Mamaya ako bibigyan.
Dasmag po, Dasmag.
Park lane na, boss. Dasma daw, te.
Saan to?
Park lane.
Pag ganito mga oras, hindi na kayo mahirapan pag-parking dahil kasi may parking dun sa kabila.
Doon.
Doon, yung sa kabila, yung sa harap. Bale, pag ganito mga oras, dalawa ng pila rito.
Dasma. Ah.
Ang doon, doon lang dadaan sa highway. Lalabas doon sa postal, papasok sa ng postal.
Ah, meron ba doon? Basta na lang.
Ah, ayan.
Hindi ko kasi alam. Ngayon lang ulit ako naka-commute eh.
Ah, ngayon. Halimbawa, bukas.
Diretso na daw, wag na rito, ano?
Hindi na, ayun oh. Ayun dyan.
Ah, meron pala ron.
Meron dyan. Bale dito, sala kasi kami rito eh. Pero ang maano dito sa amin, yung mga hindi nila maisasakay. Yun ang sinasakay namin pa Dasma rin. Mamaya meron pa akong barya.
Oo.
Ah, Dasmag, Dasmag! Ah, Dasmag, Dasmag dyan, Dasmag na! Ah, nandito na, habang maluwag pa. Mamaya, sisikip na to. Ah, ano pang hinihintay ninyo? Maluwag dito, oh. Oh, sakay.
Kain ko.
Dasmag po.
Dasma, boss.
Opo. Saan to? Ilan? Isa lang? Ito po, oh. Citilink? Ah, Dasmag na dyan. 2, 4, 6. Ah, anim pa, anim. Tatlo sa kanan, tatlo sa kaliwa. Oh, tatlo sa kanan, tatlo sa kaliwa. Dasmag na. Pag tayo mauna, dito na tayo dadaan.
2, 4.
Dasmag po, Dasma.
Ah, Dasma, Dasma. Dasma. Beep, beep. Ah, Dasma. Saan to? Patuloy po. Ilan? Ilan to? Ah, ito po.
Right,
Ito lang. Balik lang yung sa'yo, ano? Sa'yo yung 100?
Yan ba yung pila na yan?
Ha?
Yan yung pila?
Hindi, yan yung nandun sa
Sa kabila?
Saan yung 15?
Ay, luma lang.
Ano?
Bibilang, mali, mali.
Puno na?
Opo. Meron pa tayo dun, ha?
Yung pag, di ba, pag nanggaling kayo doon, unang makita nyo doon,
Ah, meron.
tignan mo dito, ilan lang yung mga nasasakay.
Nandun pala. Coastal lalabas nun.
Ha?
Highway yun.
Highway ang daan. Paminsan, doon din ako napil.